Amang makapangyarihan, salamat po sa bagong araw na ito. Ang Martes na umaga na puno ng pag-asa at panibagong pagkakataon. Salamat po sa hininga ng buhay, sa lakas ng katawan, at sa kapayapaang hatid ng inyong pag-ibig. Salamat din po sa aming pamilya, mga kaibigan, at sa mga pagpapalang hindi namin laging napapansin, ngunit patuloy ninyong ibinibigay. O Diyos, kinikilala namin na lahat ng mabubuting bagay ay nagmumula sa inyo. Panginoon, habang nagsisimula kami ng araw, humihingi kami ng inyong gabay at tulong. Ituwid ninyo ang aming mga hakbang, palakasin ang aming pananampalataya, at ipaalala sa amin na sa lahat ng bagay, kayo ang aming lakas at sandigan. Nawa'y maging maawain ang aming puso, maging mabuti ang aming salita, at maging tapat ang aming gawa upang magbigay kaluwalhatian sa inyo. Diyos na buhay, kami po'y lumalapit sa inyo, lalo na sa gitna ng kasalukuyang banta ng bagyo. Marami ang nangangamba, marami ang nag-aalala, at marami ring naaapektuhan ng malakas na ulan at hangin. Ngunit naniniwala kami na higit kayo sa bagyo, higit kayo sa unos, at higit kayo sa anumang panganib. Tulungan niyo kaming manatiling ligtas. Ingatan niyo ang aming pamilya, mga tahanan at mga komunidad. Itaboy ninyo ang anumang kapahamakan at ipaalala sa amin na kayo ang aming matibay na kanlungan. Amang mapagmahal, inihahabilin din po namin sa inyo ang mga may karamdaman. Marami po sa kanila ang nasa ospital, marami ang nasa kanilang mga tahanan, at marami ang nagdurusa ng tahimik. Nawa'y dumaloy ang inyong kagalingan sa kanilang katawan. Palakasin ninyo ang kanilang kaluluwa at aliwin ninyo ang kanilang mga puso. Bigyan ninyo sila ng bagong sigla at kapahingahan. Panginoon, kami po'y humihingi ng inyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, espiritual, pisikal, emosyonal at pinansyal. Nawa ang Martes na ito ay maging araw ng pagpapala, proteksyon at bagong pag-asa. Itinataas namin ang lahat ng aming plano sa inyo at nagtitiwala na ang inyong kalooban ang masusunod. Salamat, Ama, sa inyong pakikinig. Sa buong araw na ito, kami ay maglalakad na may pagtitiwala at pananampalataya sa kabila ng bagyo, sa kabila ng karamdaman at sa kabila ng problema. Alam namin na kayo ay kasama namin. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito po ang aming panalangin. Amen.